Okay, so video ulit. Ito na, tapos na to. Uwi na kami. Dami ko na na-upload na vlog ngayong araw ah. Okay din to style na to ah. Grabe dito. Para siyang Disneyland eh. Itong pinuntahan namin. Walang katapos ang...
Disneyland ng mga gamers, no?
Oh, Disneyland ng mga gamers. Daming ano. Solid nga to. Anime Park, Freddy's. Para siyang malaking-malaking Disneyland eh. Ano?
Nakita ko yung ginagawa mo, Mark. Nakita ko yung Botella, Mark.
Grabe naman to. Ganda naman ito. Grabe. Wow. Unbelievable.
Pwede magpasabay ng gold. Na worth 1.5. <laughs> Ipapakita ko yung worth na 1.5 gold.
Ng umaga.
Okay.
Kanina ako nag-try kami maglakad.
So, tapos na yung mga pagbablog ko ngayong araw. Naghihintay kami. <laughs> Ganda na likod yung tatlo ah.
Yung over. Di kaya maglakad dito pa sa tanghali. Trinay namin kanina.
Hindi kaya?
Hindi talaga. Naglakad tayo.
Uubusin yung energy mo ng ano.
Oo, ng init.
Init.
Talagang durog talaga. Trinay namin mula dun sa hotel papunta dun sa mall. Lakad. Hindi na kami naka-live noon. Naglakad.
Ilang degrees kaya yun? Mga 45, 48 daw, sabi ng mga comments eh.
Kaninang tanghali.
Oh, 48, 45 to 48.
Mga
Kaya pala tayo natutuyot kaninang tanghali.
parang 50 nga eh.
So ayun, naghihintay na lang kami ng Uber dito. Para tapusin ko tong, ang dami ko, ang bilis ko mag-vlog pag TikTok, grabe, ang bilis lang pala ng edit. In-edit ko lang, in-upload ko eh.
Ah, record, record. Tapos yun lang.
Iba rin eh.
Grabe naman, parang babae naman ako.
Iba, no? Ganun talaga ang mga filtera natin.
<laughs> Filteran.
Nakita mo naman, di ba? Ah, iba yan, pare.
Oh, ang pula ng lips ko. Ah.
Ah.
<laughs>
Okay, tama yan. Ito yung K-pop stars na naghahanap ng Uber. <laughs> Hindi, naghihintay lang kami ng Uber. Anyway, hintayin namin yung Uber. After ng clip na to, ipapasok ko yung ano, yung boxing clips nila kanina na almost 10 minutes. May tinry silang i-beat na record pero hindi na beat, pero okay lang.
Hindi kaya.
Hindi yata kaya talaga eh.
Ang lakas ng ano.
Parang boksingero ata yung sumuntok doon eh.
Pinakita sa akin kahapon, parang normal lang suntok.
Straight nga lang eh. Straight nga lang na mabilis.
Pero dikit na kayo ah, konti na lang ah.
Malayo pa, malayo.
Kaya Kong, si Kong nag 800K.
Si Kong yung pinakadikit. Si Kong yung pinakadikit dun.
Malayo, malayo.
Anyway, yun. Habang naghintay ng Uber, out na kami. Last ko na to today. Goodbye.
Isa nga lang tayo eh.
Kaya nga sabi ko, gusto ko Ali eh.
No. That's your record? If you finish, no. If you get over the high score, you get 500 riyal. You know?
Oh!
Yeah.
That was your high score? 500 riyal?
Yeah. If you beat, yeah, if you beat the high score.
If you beat the highest
Okay, we'll beat the high score.
So, who will give us 500? Where will it come from? From ate?
Yeah.
Ate, meron kami 500 sa'yo?
Po?
Pag natalo namin high score, meron kami 500?
Pag natalo nyo to, pag 888, bibigyan namin kayo ng cash 1,000 pesos.
Hoy!
Pag na-break nyo po yung
Hoy, hindi ko sineryoso kanina. Sige, go muna. Go, big. Dali, dali. Ito.
Dapat kasi overhead dito para malakas.
Tatapay sa Riyadh Boxing Sir, attention natin.
<laughs> Akala ko yun na yun. Akala ko yun na yun. Oh! Grabe yun ah.
Hindi, sumablay ako sa baba.
663. 663.
Pwede ba ako dyan naman sa...
Meron
Hindi, meron pa isa, meron pa isa.
Kaya, hawakan mo lang. Hindi kami alis dito hanggang di namin natatalo yan.
Ito, SM, laking SM Molino to.
Laking SM Molino to. Pakita mo last ng
Ay, SM Molino Titans. Uy, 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 uy!
Yung salamin ko.
Baba. Ang lakas na ah. Tama, pindot pa, pindot pa.
Isa pa ate, na-try lang ah.
Lang.
Sino sumuntok dito, si Captain America?
Hindi po, ibang lahi.
Si Hulk.
Ibang lahi? Kahapon?
Ay, huwag ka papatalo to, Sing. Kaya mo yan. Manny Pacquiao tayo, Sing. Manny Pacquiao tayo, Sing. Kaliwet ka rin yan, Sing.
Todo na, Bart. Todo na.
Ito na. Wow! Gagalaw, gagalaw.
Uy! Pigilan mo! Ito lang, Thanos.
Yun na, bumelo na.
Tangina, dali, Bart!
Uy, konti na lang, Sing.
Shit.
Lakas ng ano? Lakas ng sumuntok.
Di ba, kaya pa, kaya pa, kaya pa.
Ako naman, ako naman, ako naman, Bart.
Konti na lang.
Sa patay, karga pa, karga pa.
Super Saiyan.
<laughs> May kasamang Super Saiyan?
Naiihi ako, Bart, pag ganun.
<laughs>
Fake na naman, fake na naman.
Hindi, practice lang.
Lakas nun ah.
Okay na, okay na.
Ay, mas malakas yung kay Kong.
Parts, Hawakan mo to.
Malayo.
Para kang gutom lagi.
Touche, touche. Hawakan mo na lang.
Para kang gutom lagi.
Hawakan mo na lang. Hawakan mo lang.
Lahat ng pabigat? Rakli ba yan?
Yung sapatos, baka 500 kilos din yan ha.
Rakli moment.
Bigyan niyo ako, pre. Taas niyo kamay niyo. Taas niyo kamay.
Taas na.
Yan. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan.
Umusok ka, baka tamaan kita.
Yan, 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 yan.
Uy!
Oy!
Uy! Nagkina.
Oy! Oy!
Ay, wala. Mahina.
600. Pagod na. Pagod na. Pagod na.
Eto na.
Kahapon at saka
Pati nga, paano sinapak nung kahapon para may reference kami.
Ano nga? May sabang?
Napanalo ko yan nung ano, 29. Isang araw.
Oh, ganun lang. Simple lang.
Tignan niyo kung paano niya nakuha yung ano.
Uy! Normal na suntok lang.
Straight lang. Straight lang.
Dalawang beses lang yan.
Tumakbo.
<laughs> Tumakbo.
Dalawang beses lang yan.
Tumakbo. May buwelo, may buwelo.
Alam mo, ang sikreto kasi dito, gaano kabilis yung travel time nito papunta ron sa ano?
Sekreto niyan, timing
Sa taas. Hindi siya yung palakasan ng suntok talaga eh.
Relax.
So, kailangan tamaan mo siya sa tamang spot. So, 45 divided by 2.
Minat na.
Ha?
Minat mo na.
19.
20.
20.
Divided
22.5.
22.5.
times 5 plus negative 3.
110.
Sige, sali mo ate.
Sa iya, pre. Sa iya, pre. Ramdam ko yan, pre.
Pards, lahat ng lakas mo, ibigay mo na dyan, Pards.
Dito ako sa likod, ha?
Para makabawi tayo, Pards.
Sige ba?
Oo, sipag.
Bawal yan. Straight natin. Eh, tasing magaan muna. Doon mo bibigat. Yun.
Hindi ko makunochi.
Ah. Uy!
Ay, puta, Dempsey Roll! <laughs> Dempsey Roll! Dempsey Roll yan!
Baka.
<laughs> Ay, tayo na Jet Li.
Uy! Lakas! Ikaw talaga, feeling ko, pre, ikaw yan.
Grabe nga yun.
Hindi ko na ano yun. Iwa-one hand ko na lang na ano.
Straight lang.
Te, karga.
Hindi, subukan nyo lang yung ano, kung mo siyang suntukin pala, ano talaga.
Ganun na talaga, no? Mabilis lang.
O, mabilis, mabilis lang.
Okay.
Yan! Yan! Come on!
Magaan lang yung suntok mo. Hindi siya yata mabigat talaga, no?
Bagsak lang.
Okay, sama.
Bagsak lang, huwag mo lalakasan.
Medyo malakas ko na ako.
Bakit? Ano ka ba?
Kahapon, ano,
Napalakpakan ka ng mga tropa, oh.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ate, magkano pa natitira?
Eh, nakaka-70 pa lang kayo.
Okay, sige, te. Isa pa.
Karga pati.
Last!
Pero tingnan mo, mas mataas yun, no?
Last three.
Normal na suntok lang yung ginawa nung isa eh, no?
Normal nga lang, normal lang. Ay, putang ina, tinignan niya na parang kalaban. Tang ina, inisip niyang masamang tao. Gago, seryoso siya. Ayan na.
Yun na, ano yan? Boom! Abot yata, idol. Abot yata.
Ang hirap i-beat yung 887.
Ako, Pards, tatakbuhin ko, Pards.
Kailangan ata galing dun eh.
<laughs>
Oh, nagaling ko sa ano.
Ako to, Pards.
Layo na niyan ha.
Madamay kayo sa galit ko.
Boss, may tao sa likod mo.
Baka madapa ka pa, ha? <laughs> Hindi ka umabot, ha? <laughs>
Nilakasan ko yung kagaya lang kanina, hindi ko rin
Tingin ko, naubos sa takbo mo yung energy mo eh.
<laughs> Hindi nakita ko.
Naubos sa takbo mo yung energy mo.
Alanganin yung ano yung hakbang eh.
Tayo na. Kulang sa mano, mali buwelo. Nasobrahan sa buwelo eh.
Boss King! Boss King, ito isipin mo. Isipin mo, binatok-bato kang kanya nung bata ka. Isipin mo, Pards. Yan yung nagsabi sa yung pango.
Ikaw yung nagsabi sa'yo.
Ay, <laughs> sorry, Pards, sorry, Pards. Todo na, Pards. Lahat ng lakas mo.
Birahin mo!
Oy, grabe! Tangina. Tangina. Sayang. Okay na kami, te.
Okay na siguro yan, ate.
Wala na.
Wala na, ayaw talaga eh.
So ko na, Burst, di kaya?
Galing,
Di na, lahat ng lakas ko nandun na.
Di kaya. Hindi, pero kung kailangan nyo talaga mabit, hindi nyo pa ako nagamit.
tama yung timing namin.
Ah, si Boss Strike!
Hindi, hindi na, hindi na. <laughs>
Nakita ko yung paano niya sinuntok eh. Ate, last.
Last na daw, last na daw.
Pards, puta, isipin mo, yan yung nagsabi sa'yo na wala kang ang haba ng leeg mo.
Sige.
Teka lang, ang tanong, ano bang lumalabas sa inyo? Hopeless, anemic, brutal, kill. Asan ba yung umabot sa inyo? Boxer?
Superman.
Superman, Superman.
Boss, si Bossing.
Boss, eh. Wala, ayos naman, boss.
Bumuelo ka kaya kong ng dalawang step? Para mas malakas. Alangan dyan, alangan.
Ay, putang ina, nandiyan niya. Nandiyan niya! Pinandiyan niya, mga kaibigan! Ayan na po, ang Shaolin ng Pampanga.
Yun!
Tagal! Dali, Pards!
Dali!
Oy! Oy! Putang!
Konti na lang.
Sama, Pards! Todo mo na!
Konti na lang. Kaya, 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 kaya.
More relax pa, more relax pa.
Power punch! Power punch! Power punch!
Oy! Ayan na!
Ayun na, Kung Fu Panda.
Anti-jutsu! Anti-jutsu!
Mas mababa. Okay na tayo. Suko na ako. Lakas nung ano. Biyaya.
Ang lakas niya, ang lakas niya. Grabe.
Sing, sing, sing. Try mo yung isang.
Pwede mag-experiment eh. Last na.
Malakas yung may dalawang hakbang kating ko eh. Eh, buwelo yun eh. Hindi.